Ayan, natapos na naman ang bakbakan namin sa kusina. Pero meron na naman akong nabasa na comment. Kaya hi sa'yo, Boss Edmer. Sana'y okay ka lang. At ngayon, sasagutin ko yung tanong mo. Yung sabi mo, "Boss, ba't mo iniwan ang pagseaman? Malaki ang sahod tapos di ka na mag-apply sa iba." Alam mo, sa totoo lang, ang daming nagtatanong niyan sa akin at nasagot ko na rin yan noon pa. Pero para sa'yo, sasagutin ko ulit ng diretso at mula sa puso ko. Oo, tama ka naman, boss, na malaki talaga ang sahod sa barko at sa totoo niyan eh, nakatulong talaga yun sa akin. Nakapagpaaral ako ng mga kapatid ko, nakatapos sila at ngayon may kanya-kanyang trabaho na. Nasusuportahan ko naman ang pamilya ko at kahit papano, nabibigay ko naman yung pangangailangan at mga gusto nila. Higit sa lahat, nakakain namin kung anong gusto namin kainin at kung saan gusto namin kumain. Isa yan sa mga bagay na ipinagpapasalamat ko talaga. Pero kahit ganun pa man, hindi rin madali. Alam naman natin na kapag bakasyon yung mga seaman, walang sahod. Minsan natatagalan bago mabigyan ng vessel assignment, kaya natatagalan din makasampa ulit. Kahit nakakaipon, nauubos din dahil may mga obligasyon sa pamilya, bayarin at gastos sa araw-araw. Di naman ako katulad ng kapitan na sumasahod ng kalahating milyon o mahigit pa buwan-buwan. Pero kung iko-compare mo rin yung sahod ko noon sa barko, doon sa mga empleyado sa Pinas, ay di hamak na malayo ang agwat. Kaya di rin nakakapagtaka na maraming gustong mag-seaman. Maganda talaga magtrabaho sa barko, lalo na travel the world for free. Halos lahat ay libre at tax-free pa, kaya makakaipon ka talaga dahil buo mong makukuha yung sahod mo. Worth it naman talaga ang pagpapagod mo sa barko hanggang sa na-realize ko na sa lahat ng magagandang privilege ng pagiging seaman ay wala pa rin stability na hinahanap ko noon pa. Kasi once na di ka na makapasa sa medical o kaya maaksidente ka sa barko, wag naman sana. Tapos yun, wala na ang career mo sa barko. Alam naman natin na risky talaga magtrabaho sa barko. At habang tumatagal, napapaisip talaga ako, yung mga anak ko, lumalaki tapos ako laging wala. Di natin mababalik ang panahon. Buti na lang nga may internet na sa barko. Kahit papano, nakakabawi sa video call. Pero iba pa rin talaga pag nandyan ka mismo sa tabi nila.
Siguro agree din kayo doon. Kaya nung medyo nakapag-ipon ako ng kaunti, gumawa ako ng malaking desisyon na masasabi kong isa na ata sa pinakamahirap at talagang pinag-isipan ko ng paulit-ulit yung mga hakbang na gagawin ko dahil once na sinimulan ko na ay wala nang atrasan pa. Hanggang sa nag-take risk na ako, sinubukan ko na nga na baguhin yung paulit-ulit na cycle ng pagiging seaman. And to make the story short, nakarating ako ng Australia bilang estudyante at part-time chef sa five-star hotel at sa mga restaurant. Mahirap sa una, lalo na back to zero ulit. Malayong malayo sa kinasanayan ko sa dagat. Kahit ganun pa man ay paunti-unti akong naka-adjust at napasabi pa nga ako sa sarili ko noon na dapat noon ko pa ito ginawa. Di naman ako sa nagmamalaki, pero sa totoo lang, mas malaki ang kinikita ko ngayon kumpara nung nagbabarko pa ako. Tapos yung trabaho ko, 4 na araw lang, tapos 3 araw na day off. At ang masarap pa niyan, yung taon-taon may tax refund na nakukuha. Merong superannuation na kung saan yung magiging pension ko kapag nagretiro ako ay dolyar. Sarap kaya mag-pension ng dolyar. <laughs> Kung sa barko, everyday Monday. Dito, meron na akong day off na talagang na-e-enjoy at nasusulit ko. Meron din sick leave na bayad at meron pang annual leave na bayad ulit. Sarap kaya niyan, nagbabakasyon ka na, sumisweldo ka pa rin. Pero sa lahat ng yan, ang pinakaimportante, mas nararamdaman ko na na mas may direksyon yung buhay ko ngayon. Tsaka sa barko talagang di mo makakasama ang pamilya mo at kung pwede man, ang tanong dyan, kaya mo bang i-risk yung pamilya mo sa barko? Sa sobrang delikado sa laot, lalo na kapag masama ang panahon, pwedeng lumubog ang barko. Siguro ayaw mo naman yun mangyari, di ba? Sa ngayon, asawa ko pa lang ang kasama ko. Pero kaunting tiis na lang, makukuha ko rin yung mga anak ko at makukumpleto na rin kami. Ang sarap kaya sa pakiramdam na pagkatapos ng trabaho, pamilya mo ang uuwian mo. Hindi katulad nung nasa barko pa ako, after ng duty, cabin ang pupuntahan tapos mag-isa ka lang. Malayo sa lahat. Nakakalungkot yon. Minsan, nakaka-depress pa. Ang matindi pa niyan kasi ngayon, katrabaho ko na yung asawa ko na minsan ay di ko naisipan yan dahil magkaiba nga kami ng industriya. Hindi ko rin alam kung anong mangyayari sa future ko dito sa Australia. Kaya ayaw ko rin magsalita ng patapos. Pero sa ngayon, masaya ako sa ginagawa ko. Mas masaya ako dito kumpara sa barko. Kasi dito, mas nararamdaman ko yung growth at unti-unting natutupad yung simpleng pangarap ko na makasama ang pamilya ko ng pangmatagalan na. May maayos na kinikita at may kapayapaan sa isip.
Hindi ko rin kinalimutan o kinakalimutan ang pinanggalingan ko. Katunayan nga niyan, thankful ako na nakapagbarko ako kasi sa dinami-dami ng gustong makasampas ng barko, eh, isa ako sa nabigyan ng chance na makapagtrabaho sa dagat. At ipinagmamalaki ko yan na nakamit ko na maging seaman nang walang backer o ano paman. Kumbaga, sariling sikap lang. Malaki ang respeto ko sa mga kapwa ko seaman at saludo ako sa inyong lahat. At masaya ako dito. Hangad ko na lang ang respeto sa bawat isa sa atin at paulit-ulit ko na sinasabi na may kanya-kanya tayong kagustuhan at plano sa buhay. Muli, salamat sa inyong pakikinig at panonood sa mga video ko. Salamat din ulit sa tanong mo, Boss Edmer. Sana'y malinaw na sa iyo ang lahat. At ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing hindi ito tungkol sa pag-iwan ng trabaho, kundi sa paghanap ng buhay na mas akma sa pangarap ko para sa pamilya ko. Ingat kayo palagi at respeto sa lahat ng marino. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.